What's up? What's up? Isang magandang gabi sa inyong lahat. Panibagong araw. <laughs> Panibagong gabi na pala. <laughs> Panibagong aral. Welcome ulit sa channel natin kung saan nag-share tayo ng ating mga nababasa tuwing gabi. Mga learnings na nababasa natin sa Biblia. Yan. Onting disclaimer lang, ako po'y hindi pastor. Ako'y simpleng mamamayan lang na gustong mag-share at ikalat ang salita ng Diyos. Excited ako sa i-share ko kasi medyo maikli lang to, pero ang ganda ng lesson na to, no? So, yung nabasa ko kagabi is from Romans 8 verses 31 to 39. So ayun, ang sumulat ng Book of Romans ay si Paul. So meron akong apat na nabasa doon na talagang nakakatuwa. So basahin nyo na lang yun sa bahay nyo kasi medyo mahaba. Kung meron kayong Bible dyan sa tabi nyo, sa cellphones nyo, kayo nang bahala magbasa. Ulitin ko, Romans 8 verses 31 to 39. So i-summarize ko na lang yung nabasa ko. So meron akong apat na nakitang makabagbag damdamin. Nakakatuwa, nakakataba ng puso. Unang-una, ang sabi doon, if God is for us, who can be against us? O, di ba? Napakagandang verse. Unang-una yan. If God is for us, who can be against us? Kung para sa atin si Lord, walang makakapigil sa atin na gumawa ng great things. In connection dun sa mga past na shinare ko sa inyo. Kung para sa atin si Lord, if God is for us, walang anumang problema ang makakatalo sa atin. O, mga ganon. Diba? If God is for us, wala sino man ang pwedeng sumira sa atin. Ayan. O, parang nag-racing yung dalawang yun, ah. <laughs> Alright. So second point, sabi doon, if God gave His Son for us, ano pang hindi niya kayang ibigay sa atin? <laughs> Diba? Kung nagawa daw niyang ibigay si Jesus Christ para sa atin, siyempre alam niyo naman yung ginawa ni Jesus Christ, nabuhay siya dito sa mundo, namatay siya para sa ating mga kasalanan, at after 3 days nabuhay siya. Diba? Kung kaya niyang ibigay ang anak niya sa atin, ano pa ang hindi niya kayang ibigay? So kaya niya tayong i-bless more than we can imagine. Pangatlo, na magandang nabasa ko doon, we can be more than conquerors through Him who loved us all. Oh, ha? Oha, oha, oha. Wow, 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 wow. Sabi daw, pwede tayong mas higit pa sa conqueror. Mas higit pa daw tayo sa mananakop through Jesus Christ who loved us all, no? So, ibig sabihin lang nun, kaya natin i-conquer ang lahat. Fears natin, i-conquer yung insecurities natin. Ano pa, kaya natin i-conquer yung mga pagkukulang natin. Bakit? Kasi merong Diyos na nagmamahal sa atin. Iyan. Diba? So, lagi mo lang isipin na mahal tayo ng Diyos, and by that alone, alam natin na we can conquer everything. Alam natin na magagawa natin kahit ano, kasi mahal tayo ng Panginoon and handa siyang suportahan tayo sa lahat ng mga plano natin sa buhay. Siyempre, again, hindi i-treat nyo as pati sa kasamaan. Mali na yon. Disclaimer lang ah. Doon tayo sa good side, siyempre. Sa kung saan tayo mapapabuti. So again, we can be more than conquerors through God, through Him who loved us all. Okay? Pang-apat at ang pinakamaganda. Pinakamaganda sa lahat to eh. Actually, nakalagay ito doon, pero hindi ko kabisado eh. Pero sabi doon, no life nor death, no angels nor demons, no height, no depth, nothing in all creation can separate us from the love of God. Pakasarap pakinggan. Alam mo, kahit matigas ang ulo mo, kahit basagulero ka, <laughs> mahal ka pa rin ni Lord, no? Wala, ganun talaga eh. Nakalagay na eh, nothing can separate us from the love of God eh. No, i-take lang natin siya as, take natin siya as ganun. Kahit gaano ka kasamang tao, kahit gaano ka kabuting tao, mahal ka ng Panginoon, tandaan mo yan. Tandaan mo yan, boss!
Nothing can separate us from the love of God. So lahat ng to, syempre, ay marirealize lang natin kung naniniwala tayo sa Kanya. Kung nagtitiwala tayo sa Kanya, at kung may pananampalataya tayo sa Kanya. Libre lang naman yon. Libre lang yon. And lahat ng yon ay mas marirealize pa natin kung magtitiwala tayo sa Kanya, mananampalataya tayo sa Kanya, at kung maniniwala tayo sa ginawa niya sa krus ng Kalbaryo, na siya'y nabuhay, namatay, at muling nabuhay. Okay? So, ayun lang may share ko sa inyo. Napakaganda. Una, if God is for us, who can be against us? Pangalawa, if God gave His Son for us, ano pa yung mga hindi niya kaya, ano pa yung hindi niya kaya mabigay, di ba? Alright? Pangatlo, we can be more than conquerors through Him who loved us. And lastly, nothing in all creation can separate us from the love of God. Wow, ang sarap talaga. Bakit naka-high naman yan? <laughs> Nakakabulag. <laughs> Ano ba yan? So ayun lang, sana may natutunan kayo and lagi nyo lang tandaan na mahal tayo ng Panginoon. Lahat kaya natin gawin through Him. And ayun, sana may natutunan kayo. Sana may apply niyan sa pang-araw-araw nyong buhay. And ayun, ingat kayo. God bless sa inyong lahat. Bukas ulit or hanggang sa susunod nating video. Don't forget to like, share, and subscribe. Alright? Ingat lahat. Bye-bye!